Hello, hello mga idol, mga loves. Welcome po tayo ngayon sa peryahan ng bayan ng Naic. Yes po, tama po kayo. Ito po ay sa Naic, Cavite. So kapag ka po tayo pupunta ng perya, meron po ditong admission or entrance fee na 10 pesos bawat isa. Kailangan nyo munang bumili ng ticket sa pinaka window na yan. Then meron tao na kukuha ng ticket nyo sa pinaka-entrance bago tayo makapasok. At eto na nga po yung pinaka bubungad sa'yo. So marami tayong pagpipilian dito na pwede natin gawin sa peryaan dito sa Naic. Marami ditong kainan at marami dito mga palaruan na pwede talaga natin pagkalibangan. Alam niyo naman ang ating peryaan, ang ating carnival talaga ay isa sa pinakamasayang puntahan natin tuwing gabi.
At eto na nga, sobrang sarap ng hotdog dito at yung ibang mga ihaw-ihaw na pwede tayong mag-dine in. Sa may pinaka-side nito ay pwede tayo dito kumain at talagang maraming marami tayong pagpipilian na kainan dito. At siyempre, hindi rin mawawala dito yung mga palaruan kagaya ng mga bingo, mga color games at iba't iba pang mga palaro na pwede nating gawin. At para naman talagang matanggal ang ating mga boredom sa ating mga buhay at talagang magsaya tayo. At syempre, marami rin dito mga rides na pwedeng sakyan ng mga bata, matanda. At syempre, hindi mawawala dyan ang ating kanto popcorn, iba't ibang mga klaseng palaro kagaya ng mga baril-barilan na talaga namang kinagigiliwan natin sa mga peryaan. Yung mga butas balloon, ayan. Syempre, hindi rin mawawala dyan yung hagis-hagis ng piso para manalo ng mga baso at plato. Ito yung mga talagang mga legendary na minahal natin sa ating peryaan na talaga hanggang ngayon ay hindi siya nagsasawa at hindi siya nalalaos dahil talaga namang nakaka-enjoy dahil nakakatawa rin talagang manalo, lalong-lalo na kung mananalo tayo ng tasa, plato, baso, at iba pang mga chichirya, di ba? Mababaw lang yung premyo pero yung kaligayahang ibinibigay sa atin ay sobra-sobra. At sa kabilang dako naman, nandito naman yung mga umpukan ng mga iba't ibang klaseng pagkain gusto natin kainin. Kung food trip ang hanap mo, well, swak na swak talaga ang peryaan ng Naic Cavite dahil talagang sobrang daming option ng kakainan mo dito. May mga milk tea at iba-iba pang mga pagkain masasarap. At syempre may palaruan din para sa mga bata na talaga naman. At syempre ito hindi mawawala sa ating peryahan ng rides ng mga carousel, mga kagaya pang bata, Ferris wheel, meron din ditong caterpillar, at meron din ditong yung duyan-duyan at iba pa. So sobrang saya at sobrang exciting. For only 40 pesos ay mae-experience mo na yung mga rides na bibihira mo lang makita sa mga piyestahan dahil nga parating na ang piyesta ng Naic Cavite at eto na nga, marami tayong option na pwede nating sakyan dito. At nakikita nyo naman, ayan, meron silang UFO na hindi pa umaandar dahil walang sumasakay. Sa kabilang side naman yung pinaka-caterpillar na talaga namang very exciting at isa sa mga paborito kong sakyan nung bata pa ako. Para sa Caterpillar, 50 pesos ang entrance para makasakay tayo kasi bagong gawa ang kanilang Caterpillar. At pinipinturahan pa, hindi pa nga tapos, pero nag-ooperate na. So ngayon December 8 po ang piyesta ngayon sa bayan ng Naic. At talaga namang open 24 hours ang ating peryahan kapag piyesta. Pero everyday ito ay open ng tuwing gabi. At marami talagang mga kabataan, pamilya, magkakaibigan at talagang gabi-gabi ay nandirito. At sobrang dami talaga ang tao para naman sila ay maglibang at magsaya. Isa to sa mga kinagigiliwan ngayon ng mga Naikenyo na talaga naman dinadayo at pinupuntahan na marami kahit sa ang sulok ng mga barangay. At eto na nga, ito yung mga kasama natin ngayon na nagperya na taga sa amin, ng mga friendship ko rin. No? Ayan, sobrang enjoy din naman kami. At eto nga, naispatan ko nga si Danny Capadoga, ang napakagandang friendship natin dito sa Umboy, ay sumakay ng Viking. Ano bang tawag sa ano na to? Alam ko Viking ang tawag nito sa ano eh. Pero ay, ang Viking nga din ang tawag sa kanya. So ayan, talagang nakakalula lang. At nakita ko nga, sinalubong ko nga siya sa kanyang pagbaba habang patapos na yung vlog ko. Dahil nakita ko siyang mapababa na siya. Ayan, medyo mahihiya pa yan at na-coverage siya sa ating <laughs> live for today. <laughs> Thank you!